Magandang araw! Another day, another vlog! Nandito po kami ngayon sa Frankie's International Food. Nagtaka po ako sa order ko, sabi ko iced tea, bakit ganito yung kulay? Hindi na lang ako nagreklamo kasi sabi ko sa sarili, baka ganito yung iced tea nila dito. Pero nasa isip ko talaga na parang coffee ito. Kaya nung nagtry ako coffee talaga, never po akong umiinom ng coffee kasi hindi ko gusto yung coffee. Kaya sabi ni Roger, papalitan namin. Sabi ko wag nang palitan kasi nahiya po talaga ako basta magreklamo. Sabi ko naman pag order, iced tea, bakit iced coffee yung binigay niya sa akin? Pinapalitan talaga ni Roger, siya mismo ang nag-complain doon kasi mahiya man ako pag ako talaga ang mag-complain. Ewan ko ba ba't binigyan ako ng iced coffee na never in my whole life na umiinom ako ng coffee. Umiinom lang ako ng gatas, iced tea, juice, ganun lang, pero pag coffee, hindi talaga. Yung in-order ko pala is rice na may breaded chicken at may salad. At yung kay Roger is lasagna with bread. Garlic bread yata yun. Tapos yung gusto niya yung cinnamon plus ginger na tea. Very strong daw. Ang dami palang foreigner dito sa I C M, para ding Ayala. Pero pag dun ka sa B Q or Alturas, parang bihira ka lang makakita ng mga foreigner na magpunta. Mostly siguro dito sa I C M sila pumupunta kasi mas malaki ito na mall dito sa Bohol. Sa totoo lang po, na-miss ko talaga yung Ayala Mall sa Cebu. Yun po kasi ang parating pinupuntahan namin doon kasi madaming mga restaurant na pagpipilian. O diba, tingnan nyo si Roger. <laughs> Basta ganyan ang order niya, ay naku. Ang sarap daw niyan. Dahil busog na ay nagpunta kami sa Watsons at bumili kami ng vitamins. Mahal pala dyan, no? Sa Watsons kaysa Rose Pharmacy or Mercury Drug. At paglabas ko galing sa Watsons ay may nakita ako na one hundred fifty na t-shirt. Maganda siya guys. Exquisite yung brand. Tapos, sinukat ko. Maganda pala yung tela. Maganda din. Bumili ako ng isa. Then, pagkatapos niyan, naggrocery na naman kami. Ganito ako pag pumili, no? Kasi ayaw ko pong makapili ng mga lata, no? Kasi sayang, binabayaran natin. Tapos yung nabili pala natin is lata na. Kaya kapag maggrocery tayo, maging masusi tayo, maging wise, no? Tingnan nyo ito, oh, bilhin daw ni Roger to. Tapos sabi ko may lata man na isa. Kaya sabi ko hindi na yan bilhin. At finally, magbayad na tayo para makauwi na. Eto na, dito na kami sa tricycle. Pauwi na, nag, ano kami, nagpakjaw sa Bisaya pa. Ang bayad pala ng tricycle, no, depende sa driver. Minsan one hundred fifty, minsan one hundred seventy, and minsan two hundred from I C M to Dauis. Hanggang dito na lang po ang pamini vlog natin. Bye! See you in my next vlog. Thank you. God bless everyone.